Aw, animals.
Mga bumbero sa Washington State gumamit ng maliit na oxygen masks para iligtas ang isang pamilyang hamsters mula sa isang sunog. Rumispondi ang mga bumbero sa isang sunog sa isang mobile home kung saan na-trap ang tatlong baby hamsters na nahirapan ng makahinga. Iniwan di umano ng isang babae na naka-on ang kanyang hairdryer sa kanyang mobile home sa Olympia, Washington noong isang linggo. Pagbalik niya sa bahay, nasusunog na ito at pinapatay ng mga bumbero ang apoy. Nasa eskwelahan ang kanyang mga anak pero nasa loob ng bahay ang kanilang mga alagang hayop. Matapos patayin ng mga bumbero ang apoy, natagpuan nila ang isang pamilyang hamsters na hindi makatakas mula sa kanilang kulungan. Gising ang ama't ina pero ang tatlong baby hamsters ay hindi na gumagalaw. Gumamit ng mga makeshift oxygen masks at plastic bag na may mga oxygen tubes ang mga bumbero para maligtas sa mga hinimatay na hamsters. Dalawa sa mga baby hamsters ang naligtas. Namatay ang isa sa kanila. Nag-tweet ang Lacey Fire District 3 ng mga nakaka-touch na litrato ng kanilang pagligtas sa mga hamsters at sinabing ang hairdryer ang dahilan ng sunog.